Magandang araw mga bata! Sa araw na ito ay mayroon akong inihandang isang tutorial para sa inyo. Pero bago iyon, ay ipakikilala ko muna ang aking sarili. Muli, magandang araw. Ako si Binibining Stephanie na inyong makakasama sa araw na ito. Handa na ba kayo? Kung ganon ay simulan na natin. Alam niyo ba na mayroong iba't ibang uri ng clef sa musika? Tama kayo ng narinig. Ang musika ay mayroong iba't ibang uri ng clef at iyan ang aking ituturo sa inyo ngayong araw. Ang clef ay simbolo sa kaliwang bahagi ng staff. Ginagamit ito upang tukuyin kung anong nota ang nasa bawat linya at espasyo. Ang pinakamadalas na gamitin ay ang G clef o treble clef, F clef o bass clef, at C clef na may dalawang uri, ang alto at tenor clef. Ang G clef o treble clef ay naka-curl note G above middle C. Ginagamit ito sa mga instruments na mataas ang pitch gaya ng violin, flute, at piano. Upang makuha ito ng tama, ay i-memorize lamang ang Every Good Boy Does Fine, E G B D F at Face. Ang F clef o bass clef naman, ito ay nasa note F below middle C. Ito ay para sa mga mababang tunog tulad ng cello, bassoon, piano left hand, at trombone. Upang maalala ito ay alalahanin lamang ang Good Boys Do Fine Always na nasa mga linya at All Cows Eat Grass naman sa mga espasyo nito. At ang huli naman ay ang C clef. Unahin natin ang alto clef. Ang middle C ng alto clef ay makikita sa gitnang bahagi ng staff o ang pangatlong linya nito. Ito ay ginagamit para sa mga instrumentong tulad ng viola at alto trombone. Upang maalala ang mga nota sa alto clef ay tandaan lamang ang Fat Alley Cats Eat Garbage. Ito ay nasa mga linya. Ilagay lamang ang F, A, C, E, G. At para naman sa mga espasyo, tandaan ang Good Burritos Don't Fall Apart o ang G B D F A.
At panghuli ay ang tenor clef. Ang tenor clef ay isang notasyong musikal na ginagamit upang ipahiwatig ang taas ng mga nota sa staff, lalo na para sa mga instrumento sa kan- na may mas mataas na saklaw upang maiwasan ang sobrang dami ng mga ledger lines. Ito ay isang uri ng C-clef kung saan ang gitna ng simbolo ay nakapatong sa ikaapat na linya mula sa ibaba ng staff na kumakatawan sa gitnang C. Upang matandaan ang mga nota sa tenor clef ay tandaan lamang ang donuts fall apart, crumbs everywhere. Lalagay ito sa mga linya, gaya ng D, F, A, C, at E. Para naman sa mga espasyo, tandaan lamang ang every good boy does fine o ang E, G, B, D, at F. Ngayon naman, kapag pinagsama ang treble at bass clef, nagiging grand staff ito para sa piano, kung saan sa gitna ng dalawang staff, dito ay ang middle C. Ngayon ay balikan natin ang aking mga itinuro ngayong araw. Una na dito ay ang G-clef o treble clef. Tandaan na kapag treble clef, ito ay mataas na nota at ang instrumentong ginagamit dito ay ang violin, piano at flute. Susunod naman ay ang F-clef o bass clef. Ang nota dito ay mababa at ang ginagamit na instrumento para sa F-clef ay ang cello, bassoon, piano at trombone. Kapag naman alto clef, ang nota nito ay nasa gitna lamang at ginagamitan ito ng viola at alto trombone. Para sa panghuli ay ang tenor clef. Ang nota sa tenor clef ay nasa gitnang bahagi at mababa, kung saan ay ginagamitan din dito ang cello. Nawa ay marami kayong natutunan ngayong araw tungkol sa iba't ibang uri ng clef sa musika. Yun lamang ang aking ituturo sa inyo. Hanggang sa muli mga bata, paalam!